Magluto tayo ng sahang. Ito, ha? O, sahang ang gawin sini sa amo. O. Binakal ko kan yadi, binakal kan yadi lay sahang. Limpyahan ta na. So, paglimpya, gamit brush, kuskuson, o. Kuskus, ha? Para mawara an mga dumot-dumot. Yan. Okay, prituhon ta. Okay. Ayun. Hugasan ta na. Hugasan ta na. Yan. Yan, malinis na. Kakaskas maglimpya na siya. Ito na lana. Magprito na kita. Prito na. Ay, mga kontraktor magluto. Prito para madali. Ito pa. Yo, madali lang. Pakibantay lang sa itlog ko kay kun mahilaw ini, kun mahilaw. Nagadto lang ako sa taas. Okay. Madali lang yung prito ko. Bantayan mo muna yung prito ko. May kadto lang ako sa taas kadali, ha. Balikon mo, kay kun matubod.
Ipipritos mo yun?
Ah?
Ipipritos?
Oo, oo, dito. Iprito kay diri yun pwede prito.
Paano kung luto na yun?
Oo, maluwas yun.
Ha?
Balikon mo, kay kun matubod.
Wala, sige.
Kay makadto lang ako sa taas, may kuha na.
Madali lang.
Madali lang, madali lang. Dili ka sa luyo kay kun kuha ka, ano, kay ano na, yan.
Yun, dili na yun. Luto pa yun.
na pa yun, luto Luto pa yun. Kay kun matubod.
Ay, bata na.
Ano na? Okay na?
Ay pa man.
Ay pa? Ah, oo, naalala. Ay, sa ilaw man na. Kay may na. Ito, matubod. Balikon ta na kay kun matubod. Balikon ta na. Ito yung mga kontraktor magluto. Para madali. Balikon ta na.